Bye-bye. Ke! <laughs> Late ka na! Daming drama nito. Bye-bye.
Bye-bye.
Po, mapan agbasa. Estudyante na siya. Sunod-sunod ang inaaral niya. Taliw ka mo dito eh.
Dapat tinapidot ko na eh. Nakalibre na.
Nakapulot siya ulit ng Xiaomi Band 8.
Smart Band 8.
Smart Band 8. Patingin nga ng Smart Band 8 mo. Ang ganda niya actually. Hindi na pa may kabel-kabel dun. Po. Haan nga bagay kenka dayta, baka kaniak nga bagay. <laughs> Pinaghirapan niya yan, napulot niya yan sa basurahan. Tingin. Oh.
618.
Apik mo dito, ah, ta makita mo ito.
Adu la amin.
Laing.
Pagap-apalan.
Kakidagbasan. Apo, kita man tayo uniform mo, no nagpintas kan? Pintas kan?
<laughs>
Mauyong.
Bang may sakto lang nga lalaki din.
Kaya nga, sika ti muse da. Eskwela. So nga lalaing mo. Kita ka di sango uniform mo. Mayat.
Icon.
Sige na, good luck. Kagbasan. Estudyante ulit.
Half day nak laeng.
Kasi.
Agkating nak.
Eh, di wow, libre na nga tuition fee kada amin. Kamanganen.
Pag-playtech.
Eh. Magmagna ka panagbasan, ah.
Katek-kat, tinagyan na yung tapos.
Kakidig basan, apo, daydiay man lang smartwatch na nga napido na ti bubraanan. Ngem importante kano adiay, madi panagbasa na. Kan. Kamanganen. Kehe?
Ayan.
<laughs> Nagpangas. Hello. Nagragsak, ta adda man napido nan. Bye-bye. Panagbasan. <laughs> Ang estudyante. Baw. <laughs> Doon siya sa bus stop.